Ako ang priority, hindi ikaw. Kasi yan yung usapan natin. Kasi naiintindihan mo, di ba, na meron akong maliliit na anak. Kasi sinabi siya, "Do I have to tell them?" Na semi-British accent.
Oo, wait lang, wait lang nga, wait lang, ulit, ulit tayo. Okay. So, dito tayo, ah. Ulit natin na maganda to eh.
Ako ang priority.
Oo, di na mo mga clear, oh. Ulit, ulit, ulit tayo.
Kasi na ako ang priority.
Oh, imaginein mo, pagsabihan mo yung Pangulo na ako dapat ang priority doon sa 250 ng airlift wing. Siya ang dapat priority. Ulitin nga natin. Medyo masarap pakinggan to eh.
Kasi na ako ang priority, hindi ikaw.
Oh, ang dapat na priority nung 250 na nasa PSG, naka-assign sa PSG, mga kaklear, dapat ang priority daw siya, si VP Sara, at hindi ang presidente. Tama ba yun? Medyo nakakagulat kasi. Nakakagulat, di ba?
Kasi yan yung usapan natin.
Oh, dapat ako ang priority niyan, ng chopper na yan. Kasi yan ang usapan natin. Vice President, pinapagalitan yung presidente para doon sa chopper na naka-assign sa PSG. OMG talaga, OMG.
Kasi naiintindihan mo, di ba? Na meron
O di ba, hindi ba kasi naiintindihan mo kasi kailangan ko umuwi araw-araw?
akong maliliit na anak. Kasi sinabi siya, "Do I have to tell them?" Na semi-British accent.
O di ba may pang-uuyan pa. Ibang klase din to si VP, sabi ni Jose Borinaga. Nagalit siya dahil hindi siya priority ng presidential chopper. Ano siya? Mas mataas pa sa presidente. Sana meron VP helicopter ang Pinas. Actually, feeling niya nga po siya mataas, di ba? Nung kahapon po ang topic natin, wala nang number one. Number two lang. Hanggang number two lang ang Pilipinas. So it means siya yung pinakamataas ngayon. Ang sabi ni Kaloyal, Kaloyal, yan ang ugali ni Sara. Pag di mabigay ang gusto niya, spoiled bratinella. Well, tayo mga kaklear, nagbabasahan tayo kasi siya nag-amin, ha? Siya nag-amin kung paano niya pinagalitan si PBBM dahil hindi siya daw priority doon sa presidential chopper. Sige.
And I said, "Of course." Kasi
I have to tell them, sabi, in British accent, of course. Diba, tingnan mo kung paano siya niyang papagalitan si PBBM.
Presidente ka, ikaw magsabi.
Presidente ka. Okay, ulitin nga natin.
Na semi-British accent. And I said, "Of course." Kasi presidente ka, ikaw magsabi.
See? Ah, di ba? Actually, mga kaklear, the way I see it, ito, sobrang siya na pamper ni PBBM. Sa totoo lang, pampered siya. Kung paano siya magsalita ngayon, lahat ng wish niya, lahat ng matitinding hiling niya, pinagbigyan. To the point na nakaapekto to, actually ha, yung pagbibigay kay VP Sara, tinamaan si PBBM. Hindi lang si PBBM, pati taong bayan. Bakit? In-appoint ka as the Education Secretary. Tingnan mo, lumala. Yung laptops, 1.5 million gadgets, nandun pa sa warehouse na hindi nyo kinuha. Kaya tuloy na ibenta na to sa third party dahil di nyo kinukuha. Panahon mo na yan eh. O sino naapektuhan? Si PBBM of course kasi Ginrant niya yung request mo. Di ba? Lahat ng wish mo granted. Para mo siyang pinakawalan sa bottle na ano, lamp para sunod-sunuran sa'yo si PBBM. Parang nahawakan mo sa leeg eh. Ngayon, ikaw na magsabi, ikaw presidente. Grabe talaga, medyo grabe dito. Ito kasi yung nababasa ko sa kanya, kung paano ba siya. At kung paano sinunod-sunod ni PBBM yung kanyang request na I think nakapagpahamak sa bayan. Sana matuto na si PBBM. Masyado siyang pampered. Na-pamper siya lahat ng wish niya. Imagine yung air travel, sabihin ba naman na, di ba, alam mo, medyo nakakawindang talaga sabihin niya, ako dapat ang priority niyan, hindi ikaw. Parang, ganun pala.
So, hindi na, isang beses. And then one time, priority daw si Lisa. Hindi ko alam
Oh, nagselos pa siya. Eh, kasama yun eh. Immediate family yun eh. Kung may emergency ang PS, ang presidente at kasama yung immediate family, immediate family bago ikaw. Bago you.
Anong trabaho niya para sa bayan na ito. And then one time, priority daw si ganyan. So, I said, okay, this is, ano, some form of insincerity.
Okay, insincere daw ha. Ibig sabihin hindi tinupad. Okay, pero tandaan natin ha, natupad. Hindi ko lang alam kung ilang beses. Tapos nag-post siya, nagpasalamat siya sa pagpapagamit ng 250. Presidential Airlift Wing, tandaan natin, nakaupo pa siya doon. So it means natupad. Kaya lang mga ka-clear, nabatikos ito. Kasi post ka pa ng post. Siguro kung nilihim mo na lang, baka nagtuloy-tuloy pa. Pero that's definitely pagkatatraidor sa bayan yon. Bakit? Ang mahal-mahal ng fuel niyan. Tapos pera ng bayan, tandaan mo. Yung security mo ngayon na 400 lang, 400 security, hindi mo bulsa galing ang sweldo. Hindi rin galing sa OVP na budget ang sweldo ng security mo. Galing sa kanya-kanyang ahensya, AFP and PNP. Walang nanggagaling sa bulsa mo. Tapos pati pag-uwi mo, galing yung airlift wing. Gusto mo libre? Sino magbabayad niyan? Ha? Maintenance pa lang yan, yari na eh. Saka hindi yan emergency. Hindi yan pantrabaho. Pag-uwi mo yun. Diba? Ginusto mo naman maging leader, di sana noon palang umayaw ka na kuya ng concern mo. Diba? So it means mga ka-clear, up to now, iniinda niya yan. Kasi hindi niya nakuha yung gusto niya na i-prioritize siya doon sa airlift wing na naka-assign sa PSG.